Hi.
Hello.
Anong pangalan mo? Hmm? Ah, ikaw si ano, Jonas. Malaki ba yan?
Oo.
Ay, oo, ang laki nga. Ang sarap niya. Tara, tara, bilis.
Ah, oo. Sige, sige, tara. Ito ba yung room mo? Ay, oo. Ang ganda naman.
O sige, tara. Ako lang, total, ako lang mag-isa dito sa kwarto. Kasi sakto, bukas pa ako uwi. Tapos wala akong kasama. Ay.
Ha? Bakla ka? Akala ko babae ka. Sa ganda mong yan, bakla ka pala. Ay nako, bahala ka dyan. Bahala ka sa buhay mo.
Wait! Oo! Babae ako! Lalaki lang yung ano ko. Wait lang, dito sayang kasi. Oo, andyan yung ano ko. Oh. Dali na!
Ha? Anong dali? Bahala ka sa buhay mo. Sayang yung pagmumukha mo, bahala ka dyan.